Kumusta pay Anta? Kasi ay, imbitado ko duman sa subrinohon ko. Uy, grabeng handa duman. Pero makasupog man gayod makipista ngunyan. Na. Dawa pa sobrino mo ito. Pero makasupog. Buray ni Apo niyan. Kaya kang tiwala sako. Kana sana. Sobrino mo man ito. Dukot kaming maray kaito. Sobrino ko ito. Dai man pwede kita dai madaihan duman. Na. Ano daw? Ani man sana, dyan sana man sa banduang baryo. Asikaso na. To, maudto na. Udto naman nanggad. Luto na ito duman. Kahit pag-abot na duman, arog na talaga. Mo? Bad lamang makabitbit pauli. Kasupog ay duman, padi, ika man sana pati ang imbitado. Dai ka na masupog, basta kaibahan mo ako. Dai ka masupog. Yaon ako. Halat yun na nga, ito nag-iisip pa ako. Na. Kaya na magparaduwa-duwa dyan. Ano sa kilikili mo an? Aw. Daagan ko lamang. Bad lamang makadali. Buray ni ay. Pasiguro ka talagang maray. Bad lamang malagan miski diit. Pero may na siyempre. Uli. May bitbit pa. Sobrino ba yan? Ano nang dai madaihan? Makakan ka na. Makakan ka na, may balon ka pa. Ano nang pakaunas mo man, ha? Na, banti na kita. Pistahan, dai ka madara pauli. Ano, padi? Na, kita.